Una akong video, mga kamais. No, sanggiuno na siya, mga kamais, no. Agay, ano ako ng mais daran. Sanggiuno na sila tanan. Ano siya, oh. Ano siya? Ano siya? Ano siya? So, ano siya tanan, mga kamais. So, ano siya? Dili. Dira siya, mga kamais to, diba? Ano siya? Ano siya, three. Yung farmers, mga kamais. Mo siya ang giuno na. Ara. Dira ko hulat. Mga kamais. Ah. Mo siya, mga kamais. Ang giuno na siya, mga kamais. Siya. Last na ako ng video, mga kamais. Update. Nakalaya na sila, mga kamais, no? Update na ako, mga kamais. Ulan-ulan na jud siya. So, dira ako magulat, mga kamais. Ay, father. Dagan, dagan, kay ulan. Di ba? Mo siya. Malaya sila, mga kamais, no? Update mo today. Ito was mama. Hindi ako magulat. Tara. Diri mga hagi dito. Palusot, mga kamais. Tara, diha may mga hagi. So, mo ni mga mais diri. Nanan, akong gi-video, mga kamais. Mo ni akong update. Sa giuno na siya, mga kamais, no? Ano siya, sa giuno na siya. Oh. Tura, tura kong service yung totoo. Tadam, tadam, tadam. Bye! Tadan! Trust mama!